Hello mga ka-dreamer. So ang dami po nating client na nagtatanong, doon daw po ba sa diniscuss ko dati na M R I at yung F A P I or yung Fire, Fire and Allied, Fire and Allied Perils Insurance is covered daw po ba doon yung mga act of nature? So when we say act of nature, so ito po yung mga calamity like lindol, uh, fire, uh, baha, bagyo. Okay. So, uh, yung mortgage redemption insurance or yung F A P I nga, uh, fire, fire and Fire and Allied Peril, uh, Insurance is, um, ito po ay kasama po nating binabayaran, kasama po sa ating monthly amortization po na binabayaran po sa ating Pagibig housing loan. So, ang tanong, kasama po ba ang mga nasira na damage na property dahil sa mga act of nature na ito? So, alam naman po natin, ano, nakakalungkot po talaga na nitong mga nagdaang mga araw, linggo is ang dami po talagang calamity na dumaan sa ating bagyo and marami, marami din pong buhay ang, uh, nawala po dahil dito. So ito, sasagutin po natin yan. But before that, nag-recap po tayo ng konti dito sa ating Improved M R I. So with Improved M R I po, so dati kung, uh, death lang, uh, ang cover po niya is, ngayon po is death and complete disability. So, dati po kasi, uh, sabi nga, sabi nila ni insurance is hanggat humihinga po si borrower ay so, buhay pa rin po siya. So, patuloy pa rin siyang magbabayad ng kanyang Pagibig housing loan. So, with Improved M R I, kapag po siya is, uh, declared as with total disability or totally hindi na po talaga niya kaya magtrabaho, um, babayaran na rin po ng buo ni insurance po yung kanyang uh, inutang na bahay through Pagibig housing loan. So, yun po yung kagandahan sa Improved M R I po natin doon. And aside from that, uh, in the event nga na mawala po itong ating, uh, principal borrower, uh, meron din pong burial assistance na twenty-six thousand pesos na makukuha po ang kanyang family. And then, meron din pong four thousand na wake allowance. So, ayun po yung gagastusin during po ng, uh, anong tawag dito, lamay. So, sa Tagalog is lamay. And isa pa po dito sa ating Improved M R I, kung before po ay nagdadagdag po ng premium ang ating mga kababayan or mga borrower po na medyo, um, uh, at risk na po yung health or yung kanyang, kanilang mga trabaho is, uh, high risk, like po yung ating mga seafarers. Dati po kasi, ang mga O F W at seafarers, dati po kasi ay may additional premium po doon sa kanilang binabayaran na, uh, M R I. So, ngayon po ay wala na po, wala na pong dagdag. So, yun po yung kagandahan. And last po, with Improved M R I, kung ikaw po ay nagkaroon, si borrower is nagkaroon ng ter- terminal illnesses, so meron, it, mako-cover po yung kanyang eighteen months na monthly amortization.
So that is one and a half year na kung ikaw ay si borrower is diagnosed as na may terminal illness, uh, eighteen months po ng monthly amortization nyo po is i-cover po ni M R I. So eighteen months po kayong hindi magbabayad ng monthly amortization. So napakaganda po, no? Nakakatuwa. Si Pag-ibig talaga is sila na din mismo yung tumutulong sa mga uh, borrower ng Pagibig housing loan. So yun na nga, sagutin na po natin. Uh, cover po ba nitong M R I and F A P I na ito ang uh, yung damage damage because of act of nature? So the answer is yes. Opo, tama po. O, yes, uh, i-cover po yan ni M R I and F A P I po. F A P I, okay? <laughs> Fire and Allied Perils Insurance po. I-cover po yan. Pero hindi, ang mag-a-assess po ng damage or nung halaga po ng damage is hindi po tayo, okay? Hindi po natin pwedeng sabihin na ganito yung nagastos ko, ganito yung napagawa ko, kailangan ganito ang babayaran nyo, ang i-cover nyo. So, hindi po ganon. Meron po talaga silang mga tao na ipapadala para po i- i-assess po yung damage po sa inyong property. And by then, sila po ang magsasabi sa inyo kung magkano po ang i-cover po nila, kung magkano po ang babayaran po sa inyo. Yes, nakakalungkot po na ganito, na may nasira po tayong mga property, ganito. Pero ang nakakatuwa naman po is magpe-pay off naman po yung M R I and F A P I na kasama sa binabayaran nating monthly amortization. At ito nga is mako-cover po yung mga nasira po or na-damage po sa ating property na niloan under Pagibig housing loan. So yun po sana, uh, nakatulong po ito at medyo uh, naka, kung kayo po ay isa sa mga ito na uh, may case na ganito, nako, pumunta na po kayo agad kay Pag-ibig para po maproseso na po iyan. So wag na po kayo masyadong mag-alala. Um, ang masa-, ang importante po is buhay po tayo and naandyan si Pag-ibig para po tayo ay tulungan.